Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang naibalitang seven foot nine na big man na papasok sa N B A. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video kung pwede pa nga ba talagang makuha ng Los Angeles Lakers ang kanilang dating player na si Lonnie Walker the fourth ngayong offseason. Kung inyo nga pong napansin mga katrops, karamihan nga po sa mga manlalaro na kinuha ng mga N B A team sa nagdaang twenty twenty-four N B A draft ay big man at inaasahan nga po na magpapatuloy pa ito sa mga susunod na taon. And speaking of big man mga katrops, hinihintay na rin naman nga po sa N B A ngayon ang pagpasok ng isang kakaibang batang sentro na si Olivier Rioux na meron na agad taas na seven foot nine sa kanyang edad pa lang na eighteen years old at expected nga po na mas tataas pa ito sa mga susunod na taon. As of now nga po mga katrops ay siya nang may hawak ng world record sa pagiging pinakamataas na teenager sa buong mundo. Gayong tinalo pa nga po niya ngayon ang ilang mga pinakamatataas na player sa history ng N B A, kagaya na lamang ni Yao Ming, Shaquille O'Neal at Victor Wembanyama. Ayon nga po sa lumabas na balita, isa na nga po itong ganap na freshman sa Florida kaya siya na nga po ngayon ang pinakamataas na college athlete sa history at inaasahan nga po na posible itong pumasok sa N B A sa darating na twenty twenty-five draft kung ayaw na nga po niyang manatili pa sa college. Ang problema lamang dito mga katrops ay medyo mabagal nga po itong kumilos sa loob ng court at medyo mahina pa nga po ang kanyang fundamentals, kaya suggest nga po ng mga analyst na kailangan pa nito ng ilang taon sa college para mag-improve ang kanyang laro. Samantala, pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan kung pwede pa nga ba talagang makuha ng Los Angeles Lakers ang kanilang dating player na si Lonnie Walker the fourth ngayong offseason. Naibalita ko na nga po sa inyo mga katrops, nakasali nga po ang mga dating player ng Lakers na sina Lonnie Walker the fourth, Isaiah Thomas, Juan Toscano Anderson at si Tony Bradley sa mga magwo-workout nga na po sa koponan ng Sacramento Kings upang magkaroon sila dito ng tsansa na makuha ang bakanting pwesto nito sa kanilang lineup. Pero syempre dahil nga po sa dami nila ay wala nga pong kasiguraduhan kung sino sa kanilang kukunin ng Sacramento Kings. Pero kasabay nga po mga katrops ng pag-ingay muli ng pangalan ni Lonnie Walker the fourth na kung sakali man nga daw po na hindi ito makuha ng Sacramento Kings ngayong offseason, ay maaari nga daw po siyang bumalik sa Lakers para tulungan sina Anthony Davis at LeBron James na makakuha ng kampyonato. Ngunit para nga po sa mga hindi dyan nakakaalam, as of now nga po ay meron ng fifteen man lineup ang Lakers plus meron na nga po silang tatlong two-way players. Ibig sabihin, punong-puno na nga po ang kanilang team, kaya kung sakasakali mang gustuin ng Lakers na kunin muli si Lonnie Walker, ay kakailanganin nga po nila na magtanggal ng at least isang player sa kanilang lineup ngayong offseason, either sa pamamagitan man niya ng trade o di kay ng waive.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.